Mapagpalang araw po sa atin, mga kuya, ate at sambayanang Pilipinas. At welcome po dito sa ating programa upang tayo ay matuto sa diskarte at gagawin natin na may kinalaman sa batas, buhay at bayan. Ako nga pala po ang inyong lingkod, Attorney Ace Randolph Jurado, at samahan niyo po ko at sabay-sabay natin talakayin ang isang kwento na hango sa tunay na pangyayari upang malaman po natin ang dapat gawin sa buhay at sa batas.
Dok, kumusta pong anak ko?
Kailangan niya ng operahan sa lalong madaling panahon bago kumalat ang lason sa kanyang katawan.
Dok, magkano kaya abutin para sa agarang operasyon ng anak ko?
Mami, isettle niyo na lang yan sa billing counter tungkol dyan.
Kasi anak, aalis muna ang mama ha. Hanap lang ng pera para maipagamot kita. Basta pagaling ka lang anak. Si Ethan ang bahala sa'yo dito. Ethan, anak, ikaw nang bahala dito kay Cassie.
Opo, Mama. Ako na po bahala.
Hihintayin ka po namin, Mama.
Nurse, magandang umaga po. Pwede ko ba makita ang listahan para sa operasyon ng anak ko na si Cassie Hernandez?
Sandali lang po at kukunin ko ha. Ito po ma'am, kailangan maibili niyo po yan para sa operasyon ng anak niyo.
Ito ba lahat, nurse?
Opo.
Magkano po kaya abutin sa operasyon sa PDSI?
Usually po nasa 80,000.
Diyos ko po. Ang laki, saan ako hanap ng ganitong halaga?
Bilhin niyo na lang po yan, mami, para maisagawa ang operasyon ng anak niyo, ha?
Diyos ko.
Mare, Mare, tulungan mo naman ako. Naisugod ko sa ospital ang inaanak mo. Sabi ng doktor, kailangan daw maoperahan agad. Tulungan mo lang akong may ibang malapitan, Mare. Please, tulungan mo ako. Pwede mo ako mapautang para mabayad sa doktor. Please.
Naku, Mare. Wala rin akong pera ngayon. Saka 'di ba, meron ka pang nautang sa akin nung nakaraan, hindi mo pa nababayaran. Eh, yung sasahurin mo kulang pa para mabayaran yun, 'di ba?
Nakita niyo po mga kababayan nating mga Pilipino, meron po ganitong mga kaibigan na imbis na tulungan tayo, ay bagkus kukutsain pa o kaya ipapahamak pa tayo. Yung iba nga dyan, nagagalit pa o susumbatan ka. Di ba? Naturingan kumare-kumpare, pwedeng isoli pa ang mga kandila.
Tunghayan po natin.
Please, Mari, wala akong ibang malapitan, Mari. Please, tulungan mo ako.
Ganito na lang. Sasamahan kita sa accounting. Baka pwede ka munang mag-cash advance doon.
Naku, Mari, galing na ako doon kanina. Dinecline nila ang loan ko kasi dami pa daw lang ikakaltas sa akin. Wala ko ibang malapitan, ikaw lang, Mari, para sa inaanak mo. Please, tulungan mo ako.
No choice, Mare. Walang-wala rin kasi talaga ako ngayon eh. Subukan mo kayang mag-apply ng online loan. Dito, Mare, oh. Subukan mo dito. Mag-apply ka. Madali lang ma-approve dito. Oras lang. Makukuha mo na.
Sige, Mari, tulungan mo ako kung paano makapasok dyan.
Sige. Hindi na lang, wala na sila. Umuwi na sila.
Maria, tulungan mo naman ako kung paano makapasok sa online.
Okay, ganito yan, Mare. Madali lang yan.
Okay.
Oh, ilagay mo yung pangalan mo, tsaka yung ibang details mo. Okay. O, kailangan mo ng selfie, Mare.
Okay na po, okay na po.
Ito, kailangan selfie. 1, 2, 3. Okay. O yan, submit na natin. O maya-maya, papasok na yan, ha. Ma-approve na yan. Mabilis mag-approve dito.
Ito ang maling-maling ginawa mo, ang umutang sa online. Hindi ko naman sa nilalahat. Pero marami po tayo dito mapang-abuso, mga bastos, aroganteng mga online lending applications o mga ahensya.
Ayan!
Ay, thank you, Mari.
Pumasok na, Mare, sa bank account mo!
Ay, thank you, Mari. Thank you talaga, Mari. Thank you sa pagtulong mo sa akin. Thank you talaga.
Oh, basta, Mare, magbabayad ka, ha? Baka masira ka dyan.
Asahan. Asahan mo, Mari. Bayaran ko to. Thank you talaga. Thank you. Thank you. Thank you.
Mami, pwede na po kayong umuwi. Magaling na po siya. Inumin lang po yung mga resetang inireseta sa kanya na gamot at magpahinga. Iwasan po munang magbuhat at magpahinga po sa bahay niyo.
Salamat, Dok. Maraming salamat talaga.
Sige, Mami, mauna na ako. May gagawin pa ako. Excuse me.
Thank you po.
Mama, kanina po po may tumatawag sa'yo.
Hayaan mo na yan, anak. O, anak, narinig mo yung sabi sa doktor? Pwede na daw tayo umuwi.
Opo, Mama! Mabuti po at nakahanap kayo ng pambayad sa ospital at doktor.
Basta para sa inyo mga anak, gagawin ko ang lahat.
Mama, di niyo po sasagutin yan?
Hayaan mo na yan, anak.
Erlina, pagkatapos ka namin pautangin, ang kapal ng mukha mo! Hindi mo sinasagot ang mga tawag ko! Ha? Gusto mo ba kumalat yung mukha mo sa social media? Para malaman nila na estapadora ka! Hindi ka marunong magbayad!
Hello po, pasensya na po. Wala po sahod.
Nyata! Wala akong pakialam sa mga problema mo!
Hayaan niyo po, gawan ko yan ng paraan.
Dapat lang! Dahil kung hindi, bukas na bukas, nakapost na yung mukha mo, Erlina. Ha? Ipapakalat namin ang mukha mo.
Pasensya na po, pasensya na po. Sa ngayon, nasa ospital pa kasi ang anak ko po.
Kahit saan ka magtago, hahanapin ka namin, Erlina. Tandaan mo yan!
Mama, sino po pa kausap mo?
Wala yun, anak, hayaan mo na. Wala yun.
Mari, bakit ngayon ka lang? Diyos ko, tingnan mo oh, may nagpadala sa'yo nito. May nakasulat pa. Ina, magdasal ka na dahil mamamatay ka na mamaya dahil sa hindi mo pagbayad ng utang mo sa amin. Diyos ko, Kumari, bibigyan kita ng ilang oras pa para mabayaran mo kaysa ipapatay ka namin.
Ano ba yan, mate? Pati sa akin may nag-add friend. Tapos ang sabi, katrabaho ko ba ang tao na ito? Pakisabi ang kapal na mukha niya, magbayad na siya ng utang niya. Malaki na ang pagkakautang niya sa amin at may kaso na siyang haharapin.
Hala, Erlina, may tumatawag din sa akin kagabi. Ang sabi, magbayad ka daw sa utang mo. Ayaw ko madadamay dyan.
Erlina naman, sagutin mo yung mga tao na yan. Kagabi pa ako tinatawagan eh. E-reference mo pala ako. Pinapatanong kung katrabaho ba kita kasi ire-report ka sa boss natin.
Hayaan niyo. Di muna ako magtrabaho. Baka madamay pa kayo.
Naku, Mari, ayusin mo yan. Baka madamay kami.
Sagutin mo, Erlina!
Ano na, Erlina? Hindi ka ba magbabayad? Dahil kung hindi ka magbabayad, papatayin ko ang buong pamilya mo! Erlina, patay ka na!
Nagbabanta na kami. Ano na?
Pati ako nadadamay na sa ginagawa mo.
Ganito kasi yun. Ayon sa principle ng freedom of contracts or autonomy of contracts, ang mga partido sa loob ng isang kasunduan ay merong kalayaan na kung ano ang gusto nila o nais nilang pag-usapan o pagkasunduan. Maliban na lamang kung ito ay labag sa batas, sa moral, public order o kaya public policy.
Gamitin natin ang kaso na may pinamagatang Manila Credit Corporation versus Viromal. Ayon sa ating Korte Suprema, maaari ang mga partido ay pumasok sa pagkakasundo patungkol sa utang. Dapat po, patungkol sa utang at interes ay malinaw nakasaad sa kontrata. Ngayon, wala pong tinatakdang limit, pero bagkus ay dapat po conscionable o ibig sabihin, makatarungan po ang interest rate. Ngunit, dito po sa ating bansa, meron po tayong tinakda ayon sa Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas, 6% po per annum ang legal interest rate. O ibig sabihin po, sa loob po ng isang taon, meron lamang po tayong 6% na tubo. Dumako naman po tayo sa mga bastos, arogante, mapanakot na mga online lending corporation or company. Dito po, kung meron po kayong naranasan ganyan, dapat po natin ipagbigay una sa SEC, Security and Exchange Commissions, upang maghain ng formal na reklamo o complaint. Pwede rin po natin itong idulog sa NBI o PNP Cybercrime Division upang masuri po nila ang kanilang mga ebidensya o mga screenshots. Ito po dapat, paalala ko lang, ay meron po dapat tayong karampatang ebidensya o mga katibayan na talagang kayo po ay hinaras, pinagbantaan, tinakot po ng mga walang hiyang itong mga ahensya. Ako po ay nananawagan sa ating mga kababayan. Kung kayo po ay may sapat na ebidensya o patunay na ang inyong mga binayad ay sobra na po sa dapat inyong bayaran, maaari po kayong dumulog sa ating hukuman upang mag-file ng small claims case. At gusto ko na rin po palang kuning oportunidad ito para manawagan at magpasalamat po sa ating mga kawani sa ahensya, PNP, NBI, na wala pong sawa na nagpoprotekta sa ating mga kababayang mahihirap, lalo na po yung mga nakakaranas ng harassment, pagbabanta o pananakot po. Maraming maraming salamat po. Tandaan po natin, huwag pong magpadalos-dalos sa ating mga kilos. Lagi pong mag-iingat sa ating mga iniisip, sa salita, at lalong-lalo sa ating gawa. Ako po muli ang inyong lingkod, Attorney Ace Randolph Jurado, at kasama ko po rito ang 1TV International at ang Celebrity Production. Mapagpalang araw po para po sa buhay, bayan at batas. Ganito kasi yun. Abangan po natin sa darating na linggo, meron naman pong panibagong pangyayari na hango sa tunay na buhay at may kinalaman sa buhay, batas at bayan. Dito lamang po yan sa Ganto Kasi Yun.
Bakit ang mundo punong-puno ng gago? Parehas lang sana tayo, pero kami ang laging dehado. Bakit di ka mamareho sa taong matino't may prinsipyo? Gamitin ang iyong talento nang di ka maloko. Oo, tama ang iyong sinasabi, pero mali ang iyong gawin. Paano mo masasabing matino kang tao? Please lawak ako. Oo, tama ang iyong sinasabi, pero mali ang iyong kuling. Paano mo masasabing vampiro kang